Samantala, inaasahan ang marami pang pagtatagumpay ng Philippine Army at Air Force sa internal security, humanitarian assistance and disaster response at territorial defense sa hinaharap. Dahil ito sa mas pinatibay na pagtutulungan ng 703rd Infantry Brigade at Tactical Operations Group 3 dito sa gitnang Luzon. May ulat si CJ Pascual.
Pinalakas ang ugnayan ng 703rd Brigade ng Philippine Army at Tactical Operation Group 3 ng Philippine Air Force sa pagsulong ng kapayapaan at seguridad, pinagtibay ng interoperability at capability ng dalawang unit ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng pagpulong ng commander nito kamakailan sa himpilan ng 703rd Brigade na pinamunuan ni Brigadier General Eugenio Julio C. Osias IV, Philippine Army, na kung saan mainit na tinanggap si Lieutenant Colonel U.G. Grant D. General Lau, Philippine Air Force. Pinagtuunan ng dalawang commander ng pansin ang pag-angat ng kapasidad para sa magkasanib na operasyong militar at ang pagsasagawa ng mga estratehikong hakbang upang harapin ang mga bagong hamon sa seguridad. Pinasalamatan ni Brigadier General Osias si Lieutenant Colonel General Lau at binigyang pugay ang mahalagang kontribusyon ng Tactical Operation Group 3 sa pagbibigay ng aerial support para sa mga operasyon ng Army, pagtugon sa mga kalamidad, at paghatid tulong sa mga komunidad. Binigyan diin din niya ang kahalagahan ng patuloy na pagtutulungan upang makamit ang layuning protektahan ang mga mamamayan at tiyakin ang pambansang seguridad. Samantala, nagpasalamat din si Lieutenant Colonel General Lau sa mainit na pagtanggap at pinuri ang walang kapantay na dedikasyon ng Tactical Operation Group 3 sa kanilang kooperasyon sa 703rd Brigade. Inilahad niya ang malalim na kahalagahan ng mahusay na pagsasanib pwersa ng air at ground force, partikular na sa mga operasyon laban sa insurgency, sa pagtugon ng mga kalamidad at sa pagtatanggol ng teritoryo ng bansa. Bilang bahagi ng formal ng pagtutulungan, nagsagawa ng courtesy call si Lieutenant Colonel U.G. Grant D. General Lau, Group Commander ng Tactical Operation Group 3 ng Philippine Air Force, kay Brigadier General Eugenio Julio C. Osias IV, Brigade Commander ng 703rd Infantry Aguila Brigade, noong ika-17 ng Marso, 2025 sa Brigade Headquarters ng Barangay Calaanan, Bongabon, Nueva Ecija. Ang pagpupulong ay nabigyan diin sa patuloy na pag-unlad ng kooperasyon ng dalawang sangay ng militar upang harapin ang mga pambansang hamon at tiyakin ang pangmatagalang kapayapaan at seguridad ng rehiyon. Mula dito sa 703rd Infantry Aguila Brigade, ako si CJ Pascual, ang inyong pamilyang kaugnay.